Ang pag-aasawa ay nangangailangan ng pagsasakripisyo. Yun nga lang, dahil dalawa kayo, eh sino ang magsasakripisyo at kaninong pangarap ang uunahin? Madalas na tayo nakakakita ng mga mag-asawang merong ipinagpapalit na pangarap dahil pumasok na nga sa relasyon. Natural naman ito dahil ang relationship ng mag-asawa ay malaking responsibilidad din, lalong-lalo na kapag kayo ay may mga anak at limitado yung resources. Pero hindi din naman ibig sabihin nito na bawal na ang mangarap, lalo na kung ang pangarap naman ay makakatulong para sa ikabubuti ng kalagayan ng pamilya balang araw. So paano na pagka ganon? Ilang bagay ang dapat nating isaalang-alang. Mahalaga ang meron kayong family purpose statement. Ito yung kinikilala ninyong layunin ng inyong marriage or family. Magsisilbi itong basihan ng inyong mga kapasyahan. Bibihira ang meron nito kaya madalas hindi magkasundo sa desisyon at direksyon ng kanilang pamilya. Ano ba papahalagahan ninyo? Ano ba layunin ninyo? Ano ba ang maituturing ninyong tagumpay sang-ayon sa pagkaunawa ninyo sa kalooban ng Diyos? Ilan lamang yan sa mga dapat isaalang-alang sa pagkakaroon ng purpose statement. Kung meron kayo niyan, mas madali nang magpasya sa mga pangarap dahil ang mga kapasyahan ay huhubugin din ang inyong purpose statement. Yan bang pangarap ay magko-contribute sa ikatutupad ng purpose statement o yan ba ay tataliwas dito? Siyempre, ang tanong din na dapat isaalang-alang ay yung resources. Kaya ba ninyo? At gaano nga ba makakatulong ito pag narating na ninyo? Kung ang pangarap ay wala namang pag-angat na idudulot, maaari itong maghintay upang magbigay daan dun sa mga pangangailangan na talagang masasabi natin kailangang unahing tugunan. Ang timing, nako, ay mahalaga din yan. Pangmatagalan ba yan? Angkop ba yan sa season ng inyong buhay at buhay ng inyong mga anak? Ano bang magiging epekto niyan sa kalagayan ninyo sa kasalukuyan at sa hinaharap? Yan ay ilan lamang sa dapat isaalang-alang sa paghahabol ng pangarap at dahil mag-asawa na kayo, tandaan ninyo ang kahulugan ng verse na ito. At silang dalawa ay magiging isa. Hindi na sila dalawa, kundi iisa na lang. Ibig sabihin niyan, ang tagumpay ng isa ay tagumpay ninyong dalawa. Kung maliwanag sa inyo ito, wala nang unahan o paligsahang magaganap dahil kayo ay iisa na. At ang kagandahan pa, dahil dalawa na kayong nagsusumikap, ang tamang pangarap ay mas madaling makamtan. Ang paglago ay hindi nagtatapos pag nag-asawa na. Kaya ang pangarap ay laging pwede pa, basta nasa tama. Asa ka pa ha?